Ilang pulis at sundalo na iligal na nagpaputok ng baril sa pagsalubong ng bagong taon. Sinampahan na ng kaso si Patrick De Jesus sa detalye.
Arestado ang isang security guard sa Baesa, Quezon City dahil sa walang habas sa pagpaputok ng baril nitong bagong taon. Inireklamo ang kuwarenta y kwatro anyo sa sospek ng mga concerned citizen kung saan tila lasing pa umano ito ng arestuhin ng mga pulis. Nakuha sa C Q ang point thirty-eight caliber na baril na may apat na bala. Sinampa na siya ng reklamong indiscriminate discharge of firearm at paglabag sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Isa lamang ang mga kasong ito sa dalawampung insidente ng illegal discharge of firearms na naitala ng P N P hanggang sa pagsalubong sa bagong taon. Pito ang nasugatan mula sa mga insidente. Tatlo sa mga sospek ay mga pulis, dalawang sundalo, isang barangay kagawad at labindalawang sibilyan. Samantala, labindalawang individual ang nasugatan mula sa labintatlong insidente ng ligaw na bala. Nasa stable na kondisyon ng mga biktima at karamihan ay nakalabas na ng ospital.
One of the victims there ay pulis po natin. Diyan po sa Occidental Mindoro, kung saan yung pulis natin habang nasa harap po ng kanilang ah, station at nanonood po ng fireworks ay naramdaman po niya na namanhid po yung kanyang forearm at nakita po niya na duguan yon. So immediately ay uh, dinala po siya. So basically parang ganito, halos lahat ganito po sir yung uh, kaso po ng stray bullet. Yung iba ay nanonood po ng uh, mga fireworks at bigla na lang nilang naramdaman na meron pong uh, tama po sila. At yung iba naman po ay nasa loob, lumusot po doon sa kanilang mga bubong at tinamaan po sila.
Patuloy ang pagtunton sa mga sospek ng mga kasong ito.
Uh, we have to admit, uh, uh, very challenging po yung pag-solve po ng ganitong kaso dahil unang-una titignan mo, doon ba sa lugar na yon na ay meron bang may mga baril na may mapag-aari, meron naman pong marerecover na basyo, ay ito po ay dadaan po sa uh, ballistic examination and cross-matching in the hope na kung sakasakaling rehistrado po yung baril po na ito ay makikita po natin sa database ng Firearms and Explosive Office.
Pagdating sa mga iligal na paputok, sabi ng P N P, puspusan na naging crackdown sa mga ito. Dumoble ang bilang ng kanilang nakumpiska.
Kung ikukumpara natin last year na twenty twenty-two kung saan na uh, more or less two point five million worth of confiscated uh, illegal firecrackers yung ating nakumpiska. For this year nga po ay umabot tayo ng four million. So tinitingnan natin dyan ay hindi, hindi naman po nagkulang pagdating sa enforcement po ang P N P, bagamat there will always be room for improvement.
Sa pinakahuling tala ng D O H, umabot na sa four hundred forty-three ang fireworks-related injuries matapos makapagtala ng higit dalawandaang bagong kasong. Patrick De Jesus para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.